Ayan, hello po, Kuya Marlon. Ayan, update tayo, Walibong's Petshop. <laughs> Yan, pet maluta. <laughs>
Ito, message ako, nag-isa na lang ito, babae.
Oh, yan, Shih Tzu. Ilang months na to?
3 months. Tsaka may vaccine na po ito.
Oh, yan. Babae, no? Complete vaccine na ba siya?
Isang vaccine lang po, tsaka dalawang deworming.
Ah. Magkano po sa kanya?
Bigay ko lang sa'yo kahit 7,000 na lang.
7,000. Ayan, no? Babae yan, ha?
Sa Pomeranian ito, oh. Bigay ko sa inyo Pomeranian.
Naku, cute ang Pomeranian.
Babae, kulay gray.
Oo, ang ganda, oh. Babae yan, ha? Ilang months na to?
Bigay ko lang 3 months.
Ayun, 3 months.
Bigay ko sa'yo kahit 8 na lang.
8 na lang. Negotiable pa naman.
Negotiable pa yung mga price natin.
Konting-konti, message nyo na lang si Kuya Marlon.
Saka ito, bigay ko na lang sa'yo kahit 8 na lang to.
8 na lang, ha?
Oo, babae.
Ah, babae, ah.
Yan.
Okay. Ah, ganda, oh.
Pomeranian ito.
Oh, ito, may Pomeranian pa. Ang cute nito. Parang teacup, ano?
Oh, pick up to. Bigay ko sa'yo kahit 10 na lang.
10 na lang to.
4 months.
Babae ba yan?
Opo. Lalaki.
10 months?
4.
Ah, 4 months. Lalaki, ah. Ang cute ng mukha, oh. Ang liit lang. <laughs> Ayan, ganda.
Tsaka meron ako dito mga chow chow. Ayan.
Oh, ito mga chow chow.
Ito chow pom.
Okay, ito lang chow pom, tapos yung direct eh.
Ito mga chow chow niya. Ito, bigay ko sa inyo kahit 5-5 lang.
Lalaki ba yan?
Lalaki.
Ayan, 5'5" na lang. May ano siya, no? Ato.
Sa kulungan.
Ah, okay. Pero, ano yan, gagaling.
Apo. Gagaling po po yan. Ito po mga chow chow, maliliit lang.
Bali, 5'5" na lang eh, no?
Ito 6,000 lang to.
Ito, pure chow chow to.
Opo, violet dila niya po.
Oo nga, no? Black na black.
Ito po yung kapatid niyan. Maliliit lang po sa chow chow, hindi na malaki.
Ay, oo, ang liliit. <laughs> Magkano dyan, Kuya Marlon?
6,000 lang.
6K na lang, ah. Ang cute.
Ito pa.
Ay, ang ganda naman nito.
Ito babae.
<laughs> Ang liit ng tenga. Babae ito.
Opo.
Ah, 6K na lang din.
6K na lang.
Yung lion type ito.
Oh, ito malaki to ah. Oh, diba? Laki oh.
Yan, 10 na lang to, 10 lalaki.
Oh, ito 10 na lang. Lalaki to. Ilang months na to? Malaki ah.
3 months po, big bone.
Ah, big bone. Kaya pala.
Lion type.
Magkano bigay natin dyan?
10 na lang.
10 na lang din yan. Naku, ang cute to. Ang ganda. May vaccine na yan, Kuya Marlon?
Meron vaccine na yan.
May vaccine na.
Tsaka may deworming na rin po.
Oh, yun. May deworm na rin.
Ito po, may Pomeranian pa ako dito. Ito, mura lang to.
Naku, ang cute naman. <laughs> Nanginginig siya. Tatakot. Hello!
Babae, tsaka lalaki.
Dalawang lalaki.
Babae, lalaki, ito babae.
Ah, okay.
8,000 na lang to, 8,000.
8K na lang. Ay, ang cute naman yan. Ah, 8K na lang, ah.
Ayan. Ayan, ano pa? Ito pa. Ito, chow chow. Lion type. Babae. 2 months pa lang to.
6K din yan.
Oo, 6K.
Okay.
Ito naman golden, oh.
Ah, ito golden retriever. Pure to.
Apo, pure breed po, 7 months.
Babae yan.
Lalaki.
Lalaki.
7.5 na lang to.
7.5 na lang. Ang cute to.
Apo.
Ang ganda na mukha. Ayan, medyo dark to. Maganda, oh. 7.5.
7.5 na lang.
Malalaki tong dark.
Apo, lalaki po.
Okay, pares na lang. Ang ganda ng mukha, oh.
Ayan. Puro lalaki.
Puro lalaki pala to. <laughs> Ayan, ang ganda rin, oh.
Lalaki din, oh. 2 months lang to, 2 months.
Naku, PM niya na kaagad si Kuya Marlon.
Ito babae. Ganda kulay.
Ay, ito.
Ito.
Oo nga, light color talaga to.
Light color.
Cream, no?
7.5 na lang din yan, 7.5.
Ito, babae, nag-iisa.
Babae.
Yung isa, babae din. <laughs> Ah, lalaki, ayan.
Lalaki naman. Isa lang babae.
Oo, ito lang ang babae nila. 7.5 na lang.
7.5 na lang yan, 7.5.
<laughs> Ganda, no?
Ang meron ako dito mga Pomeranian pa, ito.
Ito mga Pomeranian. Ang liliit to. <laughs>
Ayan. Ayan.
Oo, ayan. Ito tricolor yung isa.
Tricolor to.
Oh, ang mga kasarian niya, mga
8,000 lang to, 8,000. Ito babae.
8,000 lang? Okay. Ayan, babae itong isa.
Ito naman, kulit. Ito babae din.
Babae din, no? <laughs> Ayan.
Ito naman lalaki to.
Ayun, lalaki yung isa. Yung nasa likod.
Ano, mga kulit oh.
<laughs> Ah, oo. Hindi matamlay, ah. <laughs>
Lalaki.
Ang lalim.
Ito pa.
Ito, gray talaga siya, oh.
Gray din. Ayan.
Ilang months na to, Kuya Marlon?
Ito po. 3 months po. Magti 3 months na po yung mapumerinya natin.
No. Eh, mga ano to, lalaki parehas kaya? No. Kaya lalaki.
Lalaki po ito. Kulay gray.
Oo, ganda, oh.
Ito na lalaki din, parehas pa na lalaki.
Eh, parehas sila. Magkano dito sa gray natin?
Ito po, bigay siya kay 8 na lang.
Oh, 8 na lang.
Same price lang mga Pomeranian natin.
Oo, pare-parehas.
Medyo mataas lang yung kulay black yung sa forma.
Oo, yung kanina, no?
Ito po, chow chow.
<laughs> Parang nakagroom, no?
Ayan, bigay ko na lang sa inyo kahit 7.5 na lang ito.
Ay, 7.5 na lang.
Ayan.
<laughs> Ang cute niya, eh, oh.
Chocolate to.
<laughs> Ang ganda naman niya.
Nag-isa lang sa kulungan.
Mm. Mm.
Ito po. Golden Chow naman po ito, 5.5 lang.
Ah, okay. Golden siya, 5.5 na lang. Nagbababad siya sa ano, tubig. Ito, ano itong mga to?
Jack Russell po, crossbreed.
Oh, crossbreed pala siya.
Ayan. Tag 2.5 lang po yan.
Oh, ayan, 2.5 na lang.
Saka may pusa pa ako dito.
Yun, may pusa, ang dami.
Ay, ito pala babae ito. Naka-reserve na ba? Naka-reserve naman ito.
Ah, okay, reserve na. Ito mga cats natin.
Kaya hindi naman. Ito cats, bigay ko na lang sa inyo kahit ito 5.5 lang to.
Puti, no?
Kulay puti.
Oh, ayan, 5'5", oh. Blue eyes yan.
5.5, blue eyes Persian.
<laughs> Lalaki to, ha?
Lalaki. Pero kulay green.
Ano pa? Ano, white and black?
Ayan.
<laughs> Oh, ganda. Oh, ayan, oh.
Ito babae.
5'5 na lang?
5.5 na lang.
Ah, parehas babae pala.
Ayan. Ay, ito po.
Tulog na sila eh. Oo.
Ayan.
<laughs> Ay, ganda ng mukha.
Ayan.
Ayun, nagising.
Babae ito, tsaka lalaki.
Etong isa, lalaki to.
Apo.
Oh, ayan. Magkano dito, Kuya Marlon?
6,000 lang.
Okay. Yung medyo malaki, 6,000 lang.
Ayan.
Uy, ang ganda naman ng mga to.
Ayan pa. Ayan.
Bay ay yung isa.
Babae ay. Lalaki to.
Ano?
Babae.
Okay.
Lalaki.
Ginger yung isa, oh.
Pagpilian nyo na lang.
Magkakano dyan?
Kaya sa'yo kahit 6,000 na lang po yan, negotiable pa lahat.
Yun, 6,000 na lang. Negotiable pa.
Opo, lahat po yan, negotiable po na lang po.
Okay. Maganda.
So, meron pa ako sa taas. Persian pa, lalaki.
Uy, malinis nito, no?
2 months.
<laughs> Medyo malalaki na itong mga to, ah.
So, may babae tayo dyan. Kung naghanap sa akin babae, meron na tayong babae.
Ah, ito, babae ito, ah. Oh, ganda.
Ayan. Pili na lang kayo dyan, may lalaki. Ayan. 2 months pa lang yan.
Uy. Eto, magkakaano sa ganito?
So, 7,000 na lang ito.
Okay. Negotiable pa rin.
Negotiable pa po.
Okay. Ayan, dahil natulog yung ano, kasama nila. Pero pare-parehas eh, no?
Kakapatid po yan.
Oh.
Ito 3 months naman to.
Ang ganda ng mukha din.
Ayan.
Ay! Wala, ang cute nito.
6.5 lang to, 6.5.
Lalaki ba to?
Mas Lalaki.
Ah, lalaki. Ayan, 6'5" na lang. Oh, pure white eh, no?
Opo, pure white. Saka meron tayo dito sa may mababa din.
Ito, may kaliko ka.
Chaliko. 6,000 lang to.
Itong Himalayan natin.
Himalayan to. 6,000.
Himalayan ba yan?
Opo, Himalayan. Himalayan Persian.
Parang ano, no? Ragdoll na ano, no? Lalaki to, ah.
Opo.
Oh.
Ayan.
Itong kaliko natin.
Kaliko natin, 5,500 lang din.
Ito, 5'5" din.
Opo, 5.
Okay. Ang ganda, oh.
Ito din, 5,500 din yan.
Oh, 5'5" lang din yung isa. <laughs>
Ayan.
Ayan, tagpa 5'5" lang. Ang ganda. Wala na.
Ayan lang po yung mga available natin. Tsaka pag may gusto po kayo, PM nyo na lang po.
Oh. Oh.
7,000.
Game tayo, kuya John.
Okay.
Ano to? <laughs>
Ito nga pala yung Siamese natin na babae.
Ah, Siamese pala to. Ang ganda na mo.
Saka mga naghanap ng Siamese na babae, meron tayo. 2.5 na lang po yan.
2.5 na lang. Babae yan, ha?
Babae po yan.
Okay. Hindi pa to proven. Wala pa.
Hindi, wala pa po.
Okay. Wow, ganda naman ito.
Ito yung blue Persian natin, guys.
Mm.
Lalaki.
Lalaki, ah. How much?
Bigay ko na lang din po yan ng 5.5.
Yun, 5.5 na lang.
Double code dyan.
Oo, ang ganda ng balahibo, no? Ayan, oh. Ang ganda ng mata niya.
Opo.
Parang girl na girl.
May mga dito, may mga. Bale, ito yung natin na tuxedo.
Okay.
Ang lalaki po yan.
Oh, oo, yung nakaraan. Magkano?
Bale, ano lang po yan, 5.5.
5.5 na lang. Ayan, ganda niyan.
Medyo nabawasan na rin po sila.
Nabawasan na rin, buti naman.
Ito yung
Himalayan natin.
Himalayan.
Oh, babae ba to?
Bali, babae po yan.
How much?
Bigay natin po yan ng 5.5.
Uy, 5.5 na lang.
Tayong black Persian. Ito.
Ay, may nahulog yata.
Ito yung black Persian natin.
Ayan.
Ha.
Ah, ito, black Persian, ah.
Lalaki po guys ha.
Oo, magkano yan?
5.5 na lang din po yan.
No, puro 5.5 naman dito. <laughs> Kasama niyo ba yon? Yung isa din, ano, ganon.
O, yung nasa dulo, yung lalaki rin po yun.
Oo, ang ganda rin eh.
Ito.
Ito pa, oh. Ito rin. <laughs> Ang sasarap ng tulog eh.
Mga ano, tutulog. Ito yung nga natin, Siamese na bata po.
Okay. Magkano?
Yan, 2.5 na lang po yan.
Yun, 2.5 na lang.
May bawas pa to guys, sa mga viewers ni Ride and Roll.
Yun. Hello.
<laughs> Yung isa din, ganon.
Ayun po yung 5-5 natin, yung blue Persian.
Ito, Himalayan din to.
Rabbit. Apo. Yan, babae yan.
Magkano dyan?
Yan, 5-5 na lang din po yan.
5-5. Ito, wala na. Di-deliver na siya. Ang ganda nito eh. <laughs>
Ito pa yung tuxedo. Yan o.
Oh, ganda rin ng mata nito ah. Oh, 5-5 na lang din.
Yan, 5-5 na lang din po yan. Ito yung malaki.
<laughs> Eto, hindi pa to naglalambing na to. Hit na hit na ata, no?
Apo, pangit na po talaga yan.
Oh.
Ayan.
Magkano dyan?
Bali, bibigay lang dito ng 5-5.
5-5 na lang. Eh, ang ganda ng mukha niya, eh.
<laughs>
Ito rin.
Yan, 5-5 na lang din po yan.
Ayan, 5-5 na lang din. Ayan, oh, yung isa. Oh, ito ginger.
Danger po natin, 5-5 na lang din po. May bawas pa yan.
Ang puro bawas pa mga to. Wala na.
Wala na po.
Oh, ayun.
Salamat nga pala sa Ride and Roll na di nagsasawang pag-video sa amin dito sa Pet Arranque.
<laughs> Thank you, Kuya Jan.
Maraming salamat po.
Number na lang uli niya. Dito tayo sa pwesto nila Kuya Eddie Boy. Ito may mga kitten sila ngayon.
Ito.
Babae ito, Kuya Eddie.
Ayan, babae, tortoise.
Opo. Magkano sa mga ano natin dito?
Ganun pa rin siya, 6'5".
6'5".
Ito, cream.
Oo, ito.
Na maganda.
Lalaki. Oo, ang ganda, no?
Lalaki.
Lalaki.
Lalaki. Ito, black. Double factor black naman yan.
Uy, block na block po.
Yan.
Ayan, no? Ito, ito.
Ito, pagka-cream din.
Oo, maganda to, ah. Ayan, ah, 6'5", no, Kuya Eddie Boy. Ito, wow, kitten din to, ah.
Yan. Yan, Persian. Ganun lang din, same price lang.
6'5", no? Ito, oh.
Ayan, tuxedo.
Ayan, okay. Pare-parehas mga price nila, Kuya Eddie Boy.
Oo.
Babae, lalaki, 6'5". Pero ganito kalaki na, ah.
Oo. Negotiable pa pagka gusto niyo. Sige.
Ayan, <laughs> black din itong isa. Ito yung ginger, oh.
Ito, ginger. Ito, tortoise.
Ay, oo nga. Alam, ganda naman ang mukha nito.
Yan, tortoise.
Oh. Ah, 6'5" na lang.
Negotiable pa lahat yan.
Hello. Ayun yung isa, oh, black din, oh.
Ito, tortoise din.
Ah, parehas itong isa.
Ito nga lang malaki mata na ito.
Uy, maganda nito. Malaki ng mata. Parang mas maganda yung ano, no? Ito, malaki din ng mata, oh.
Ang laki ng mata ng may-ari.
<laughs> Bilog na bilog. Nakakatuwa yung mata nun. 6'5" yan, mga mama. Ito medyo malaki na to, ha, kuya.
Oo. Ganun din, Himalayan.
Himalayan ba to? Oh, ayan yung magkano sa kanya?
6'5" na lang din.
Lalaki to?
Babae po.
Uy, babae. Ilang may taon na to?
8 months.
8 months. Pwede nang i-breed, ano?
Pwede na po.
Ayan. 6'5" na lang.
Ang ganda naman.
Ayun, yung Siamese, yung malaki.
Oh, itong Siamese. Magkano sa Siamese natin?
2.5.
Ang ganda ng mukha, oh.
Maliit, malaki.
Oo.
2.5.
Ayan ah, 2.5 ah.
Huwag na po.
2.5, no? Oh, ayan. Thank you, Kuya Eddie Boy. Meron pa ba?
Ayun, Siamese, yung maliit naman natin.
Ay.
Ito lang.
Ay, ito pala. Sorry, hindi ko na ano.
Para makita natin itong maliit.
Oo. Ito mga maliliit. 2.5.
2.5 din.
Ah, ayan ah.
Maliit, malaki, 2.5, Siamese.
<laughs> Ito din, kasama.
Ayan, mga crossbreed naman natin kung gusto nyo.
Oo, 2.5 lang ba to?
Ito, mas mura to.
Okay.
1.5, 1.5 lang.
Oh, yeah, 1.5, 1.5.
Budget meal lang, kung gusto mag-alaga.
Oo, budget ni. Ayun, kasama ba yan? Oh, sige. Yan, thank you, Kuya Eddie Boy, ah.
Doon na lang ulit sa contact ko.
<laughs> Pin mo nga dito, di. Kukuhanin ko yung ulo.
Ayan, dalawa kami. Ayan, go.
Yan. Oh, sige.
Dalawa, ito na. Dalawa. Hawakan mo na yung dalawa na yan.
<laughs> Isa na lang daw. <laughs> May magkano ka pa? One. One, hindi nakarating. One, two, three. Yun. Hindi umaharap. <laughs>